Elias, lumuhod ka. Tago! Isa mo, Joanne. Kailangan tulungan si Paeng. Yes!
Please, please.
Madam! Hanapin mo si Hernan sa palangga. Huwag kang haharap sa akin hanggat wala kang nakukuhang impormasyon. Bago sumikat ang araw, kailangang mahanap ko ang anak ni William.
Nahanap niyo si Elias?
Hindi, senyor. Iba nakahanap sa kanya. Si Calvin.
Ipaliwanag mo ako.
Ayon sa report sa atin ng tipster, nagkaroon ng report sa isang pag-atake sa isang ancestral house ng isang grupo ng armadong mga kalalakihan.
Anong kinalaman ni Elias at Calvin dito?
Si Calvin, kasama si Antonio, ang kasama ng isang grupo ng mga armadong lalaki na yon. At inatake nila ang kasalan, ang kasal ni Paeng, na kaibigan naman ni Elias. Kaya kumpirmado nga doon si Elias. Senyor, maaaring nasa panganib ang buhay ng anak mo.
Alamin mo ang lokasyon ni Elias. Hindi maaaring mamatay ang anak ko.
Naka-ID na, senyor. At pinaghanda ko na rin ang gagamitin natin mga sasakyan.
Hindi mamamatay ang anak ko. Ililigtas ko siya. Kung may dapat mamatay dito, ito ay si Calvin at Antonio. Ihanda mo ang buong pwersa natin ngayong gabi, Hugo. Lulusubin natin si Calvin at Antonio. Sa kanilang akala, mahirap pa ako sa daga. Lingid sa kanilang kala, mas malakas tayo sa kanila. Gugulatin natin sila. At tatapusin natin ang laban para kay Elias.